Libot Balitang Mindanao. Ang three point one seven kilometer na Panguil Bay Bridge Project na magkakahalaga ng seven point three seven na bilyong piso ay higit sa pitumpu't tatlong porsyento na ang natapos, kung saan ang D P W H ay naglalayong walumpu't anim na porsyento na matapos sa pagtatapos ng taon. Ang konstruksyon ay malapit na sa susunod na yugto, na may diskarte mula sa Tangub City, Misamis Occidental at isang approach na kalsada mula sa Tubod, Lanao del Norte, na nag-uugnay sa bawat dulo ng extra-dosed Central Main Bridge. Ang proyekto ng tulay, na nagsimula noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu, ay magbabawas sa oras ng paglalakbay sa kalupaan sa pagitan ng Tangub City at bayan ng Tubod mula sa pagitan ng dalawang oras at dalawang oras at kalahati, hanggang pitong minuto na lang. Sinabi ni D P W H Senior Undersecretary Emil Sadain na ang proyekto ay nakatarget na walumpu't anim na porsyento tapos na sa katapusan ng dalawang libo't dalawampu't tatlo at ganap na natapos sa unang kalahati ng twenty twenty-four, higit sa apat na raang mga manggagawa ay nakadeploy on-site na nagtatrabaho twenty-four seven. Ang proyekto ng tulay ay gawa sa pre-stressed concrete girder at approach road. Pinondohan ito ng loan agreement sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at Export-Import Bank of Korea, Korea Exim Bank. Ang proyekto ng tulay, na nagsimula noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu, ay magbabawas sa oras ng paglalakbay sa pagitan ng Tangub City at Tubod, Lanao del Norte, sa pitong minuto lamang, mula sa pagitan ng dalawang oras at dalawang oras at kalahati sa kasalukuyan. Kapag natapos na ang konstruksyon, inaasahang makikinabang ang tulay sa lokal na ekonomiya at magbibigay ng kaginhawahan sa mga negosyo at pangkalahatang publiko sa Northern Mindanao. Ang kasalukuyang koneksyon sa pagitan ng Ozamiz City, Tangub City at Tubod sa pamamagitan ng RoRo o Roll-On, Roll-Off Vessel ay humigit kumulang isa at kalahating oras hanggang two point five na oras kasama ang oras ng paglolod at pagbaba, habang ang paglalakbay sa lupa sa layong isandaang kilometro ay tumatagal ng dalawang oras hanggang dalawang oras at kalahati.
Ang proyektong pang-imprastruktura ay nakikita rin upang mapahusay ang paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng tuloy-tuloy na transportasyon ng mga kalakal at serbisyo. Ang kontraktor ng proyekto ay ang Namkwang Engineering at Construction Corporation, sa joint venture sa Kukdong Engineering at Construction Company. Limited, at Gangwang Construction Company. Limited, pati na rin ang engineering consultant na Yushin Engineering Corporation, sa joint venture sa Pyongho Engineering Consultants Limited, at Kyungho Engineering at Architects Company. Limited. Ang Panguil Bay Bridge Project ay may extra-dosed main bridge na may haba na tatlong daan at dalawampung metro, one thousand nine hundred twenty meters long approach bridge na gawa sa prestressed concrete girder, at approach road. Ang tulay ay magkakaroon ng kabuoang haba na three point one seven na kilometro at malalampasan ng two point one six na kilometro na San Juanico Bridge na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Samar at Leyte sa Eastern Visayas Region bilang pinakamahabang tulay sa Pilipinas.